Trending na balita, mukhang nalungkot at nadismaya daw ang mga fans ni Kathryn Bernardo dahil hindi nila inaasahan na mangyayari ito. Madami pa naman ang umaasa na magkaroon ng sequel ang Hello Love Goodbye nila Alden Richards. Ang lahat na yan ay pag-uusapan natin maya-maya lang. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube, pindutin mo lang ang subscribe button, ishare mo na rin itong video na ito, at hit mo na rin ang bell notification para una kang makaalam at makapanood ng ating showbiz trending balita. Bago tayo mag-start sa today video na ito, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng mga viewers natin, subscribers, at sa lahat ng mga nagmamahal at sumusuporta sa ating mga updates. So ngayon, pag-usapan muna natin itong bagong balita tungkol kay Kathryn Bernardo, Newsmaker of the Year ang ating Queen Kathryn. Iba talaga ang datingan ni Kathryn Bernardo. Hindi talaga matapos-tapos ang kanyang mga blessings na dumarating. Dahil sa mga naging achievement ni Kathryn, isang resolution sa Senado ang final. Nakasaad doon na, as stated in the resolution, Kathryn Bernardo, a talented and accomplished Filipina actress, has consistently showcased her exemplary skills, dedication, and passion in the field of acting, captivating both local and international audiences, including Filipino residing abroad. Consistent talaga si Kathryn Bernardo sa kanyang pinapakitang performance, di ba, bilang artista. At ang maganda pa dito, napaka down to earth at siya kung sino yung mga tao nakikita niya, siya mismo yung lumalapit para batiin yung mga tao. Hindi katulad ng mga ibang artista, mahirapan ka talagang sila kausapin. Kung minsan mga nagmamadali pa yan, eh, di ba? Pero pagdating kay Kathryn, talagang napaka down to earth talaga. Parang pinaparamdam niya kung gaano din kaimportante yung mga fans niya sa kanya. Anong masasabi niyo dito, guys? Comment mo lang yan sa baba at gusto natin malaman. Dahil din sa achievement niya sa international stage, isang Senate resolution nga ang ginawa in honor of Kathryn Bernardo was filed by Senator Lito Lapid. Wow, si Senator Lito Lapid pala ang nag-file ng resolution na ito. Talagang sinusuportahan niya talaga yung mga artista natin sa industriya. Iba talaga ang dating ni Kathryn, panalong-panalo at ayaw paawat talaga. At eto na nga, mukhang walang balak si Kathryn Bernardo na makatrabaho si Alden Richards. Kaya parang naetsapwera daw si Alden. Ayon sa balita, nagpahayag noon ng interes sina Jericho Rosales at Piolo Pascual na makatrabaho si Kathryn Bernardo.
Para naman kay Alden Richards, open naman siya na gumawa sila ni Kathryn ng sequel sa phenomenal movie nilang Hello Love Goodbye. Sa isang panayam naman, natanong si Kathryn kung sino-sino ang bet niyang makatrabaho after ng renewal ng kanyang kontrata sa ABS-CBN at Star Magic. Sabi ni Kat, tatlong prominenteng A-lister ang gusto niya makatrabaho. Ito ay sila Vilma Santos, Piolo Pascual at Jericho Rosales. Sabi din niya, excited din daw siya sa idea na pagsamahin sila Piolo sa isang proyekto. He's Papa P. Sinong ayaw na makatrabaho si Papa P? Safe to say na lumaki ako nakasama sila kasi we have the same handler. Tas nagkita kami noong kay Mr. M, Johnny Manahan, na lunch and then nakapag-usap-usap. Of course, I'm willing to work with Papa P. Who can say no to that? Ito ang sabi ni Kathryn. Open din daw na makatrabaho niya si Jericho Rosales na nakabanding nga niya sa pagja-jogging itong mga nakaraang araw lang. I'm open to work with everybody now, especially Echo. He's been very vocal. Nakasama ko siya ng ilang days dahil sa magkasunod-sunod na event. Ito ang sabi ni Kathryn. And he's such a nice guy, sobrang bait niya. So ayaw mo bang makatrabaho yung ganon? Let's just see. I just wish that maybe the universe will do something about it. Ito pa ang sabi ni Kathryn. Hindi naman daw attached si Kathryn kay Alden dahil di nito nabanggit ang pangalan ng sa mga prioridad niya gusto makatrabaho. So hindi nga nabanggit ni Kathryn Bernardo ang pangalan ni Alden sa mga gusto niya makatrabaho o yung mga priority niyang gusto makatrabaho. Kaya nalungkot ang mga netizens. So ikaw, ano masasabi mo sa balitang ito? Just comment down below.